Wala nang tatay yan, hindi yun makakatapos. Ganito yung, ano yung ganito yung ugali na mangyari dyan. Yung parang bulakbol. Ang hirap na nga ng walang ama, na yung biglaan siyang nawala, ang hirap. Tapos eh, hindi ko pa ba ayusin yung pag-aaral ko? Ako po si Jeric Ryan Sanchez. Uh, isa po akong professional chef dito sa Batangas City. Being a chef po dito sa Batangas City, medyo struggle kasi syempre yung pagiging chef ko po is internationally. So nahihirapan po ako na i-introduce sa kanila lalo na yung French cooking. Kasi usually dito sa Batangas is more on Filipino food, more on fast food lang, eh, American food. Pero tinatry kong i-introduce kaya po nag-start ako na mag-open ng French business dito na meron lang siyang twist ng international flavors po. Walang French restaurant dito sa Batangas or kahit sa Lipa, wala pa din. Kalimitan po dito is Korean, Japanese, yan, meron na, nagsisimula na Japanese dito. Pero yung French po, hindi. Kasi unang-una, yung sourcing ng ingredients talaga mahirap. Hindi na mo pwedeng sabihin na French, may Japanese ingredients ka. So, French po usually is technique kasi sila naman yung nauna talaga dyan eh. Yung technique po, tsaka yung ingredients, yung taste, yun yung inadapt ko dito. Actually, ang first, ano ko po, first course ko is engineering. Kasi yung engineering po, yes. A free scholar ako ng school dati. Pero hindi ko gusto. Yung gusto ng family ko noon, mag-medical field. Susupport nila yung pag, hindi ko din po gusto. Tapos ay umalis kami, parang nag-grant yung visa namin papunta ng U K. After ko ng U K, pagbalik ko, nag-decide ako mag-switch ng course. Nag-decide ako mag-chef. Kasi inspiration din sa mga nakasama ko sa U K. Tinapos ko siya four years. Trainings ko po, nag-training ako sa U S noon. Lahat ng chefs ko, lahat ng mentor ko, lahat. Kahit Japanese cuisine yan, puro French. So, sabi ko, try ko nga siyang i-ano sa Pilipinas.
Ito, inopen ko tong business una sa Rizal. Kaso hindi naman siya din ganun ka, ano, kasi una po location, hindi ganun kaganda yung location. Kaya sabi ko, balik na lang ako ng Batangas. Dito na lang sa bahay. So, nagkataon naman na yung bahay po is wala namang gumagamit. Actually, garage to eh. Pina-convert ko lang siya into coffee shop na uh, medyo may pagka-resto. So, naging ano siya, naging restaurant siya, ang style niya na minimalist lang. Yung target market ko po eh, yung kahit nasa minimum wage ka, pwede mo siyang matikman. Kasi may iba kasing restaurant na pag sinabing French, parang, ay, mahal dyan, hindi ko kayang presyo dyan, iba yung pagkain dyan. Or minsan na po ay, ay, hindi ko mabasa yung food nila, hindi ko alam kung paano basahin. So sabi ko, try natin yung mga ano, yung mga parang medyo sophisticated nga bang tawagin na, na food para yung nakikita nila sa Instagram, sa mga, sa mga reels, sa Facebook, ay, meron pala talagang ganun kasi baka iba, edited lang yan. So yung dito po, kapag ka nag-ano sila, kasi ako lang din naman yung chef, wala namang iba nagluluto, ini-make sure ko lahat ng food ko, okay siya. Pwede nilang i-post, pwede nilang, alam mo, parang, ay, nakakain ako sa isang French restaurant, ganun pala lasa niyan. At least natatry nila yung ibang flavors na, especially French, na ba masarap din naman pala yung ganun. Hindi pala siya kailangan gumastos ng mahal para lang matry yung ganung food. Pinaka-motto ko na pagluluto ko is, I touch their hearts through my cooking. Kaya nga po yung ibang tao parang kapag ka malungkot, o tara, iba, yaya na, tara, kain tayo. Para pong ganun. So, ang sa akin, minsan may mga nakakoy, kasi ako nga po yung tipo ng owner na lumalabas kapag ka may guest. Yung kinakausap ko sila. Minsan kapag okay lang po kayo, may problema po ba? Parang, ay, doon nag-open sila sa akin na, oh, sige po. Sabi ko, sige, may, may recommend ko po kasi usually may recommendations tayo ng food para sa ganyan. Food, drinks, meron yan. Kita mo sa reaction ng tao yun eh. Kung genuinely na, mas, na masarap, nasayahan sila, masarap yung nakain nila. Actually, kapag ka lumalabas ako, pag nauubos yung food, ay, chef, thank you po, ang sarap ng food. Ay, masaya sila. So far po, puro okay naman silang lahat. Masaya naman sila, lumalabas sila na masaya, nasasarapan sila sa ano, parang nakakapag-lift up ng uh, yung parang daily ano nila, daily things na kailangan nilang gawin.
Nung two thousand nine na January, namatay yung lola ko. Siyempre kami yung kasama sa bahay. And then, two months, like exactly two months ko, namatay naman yung daddy ko, yung father ko. Siya na yung pinakamatulungin <laughs> taong nakita ko. Na yung tipong para sa amin, isusubo na lang namin, ibinibigay pa sa iba. Lalo pag kapatid na kailangan ng tulong yan, ah, huwag niyong hindi tutulungan. Actually, bago siya mamatay ganun, huwag niyong kalilimutang tulungan ng kapatid. Minsan nga, nagtatampo na ako eh. Pero sa atin yun eh, binibigay pa sa iba. Ang laging ano, hindi, mas kailangan nila yan. Ikaw, natikman mo na yan. Lalo syempre po, pag bata ka, yun yung thinking mo. Yan sila, hindi nila natitikman yan. So parang sa akin, tumatak sa isip ko yun na parang, ah, maganda, masarap pala maging matulungin. Kasi parang sa akin, gusto ko siyang ipagdamot ng bata ako. Hmm, akin yun eh. Bibigay mo pa sa iba. So nung pag tumatanda ka, naiisip ko na, tama pala. Kasi yung sabi ko nga po, yung legacy iniwanan niya is para siyang nakatatak sa puso din ng tao dito, especially sa Batangas City po. Kasi P D one po si Daddy dati sa Batangas City. Invite siya ng invite. Kapag ka po tumupad siya, syempre yung kasama niya, pinapakain niya sa bahay. So, lagi nang kami ni Mami, eh, actually kami ni Mami, lagi kaming tara, luto, lulutuan natin, may bisita daw yung daddy mo. O sige po, tara. Ako magmamarket, bibili ako, siya yung magluluto, ako yung assist, parang ako yung assistant niya nung time na yon. So parang, natutuwa ako, parang laging sasabihin, oh, masarap naman pala magluto yung anak mo eh. Parang ganun po yung sinasabi. Sabi ko, tuloy ko kaya? Kaya naman siguro namin. So nung natapos ko siya, parang sabi ko, nakakahiya naman na hindi ko matapos. Parang wala, baka, eh, kasi di ba may perspective yung tao po na, eh kapag ka, ano na yun, ah, wala nang tatay yan, hindi yun makakatapos, na ganito yung, ano yung ganito yung ugali na mangyari dyan, eh, yung parang bulakbol. So sa akin, parang naging motivation ko yun eh. Parang ang hirap na nga ng walang ama, na yung biglaan siyang nawala, ang hirap. Tapos eh, hindi ko pa ba aayusin yung pag-aaral ko. So ngayon po, nung nawala sila, parang lahat kailangan mong paghirapan para ma-achieve mo. Kailangan ipagpanata mo yan, hindi yung hihingin mo lang, basta ka lang hihingi, kailangan mong magtrabaho, kailangan mong gumawa, kailangan mong tumupad. Kasi kung hindi mo gagawin yun, hindi mo makakamit yun.
At saka hindi siya masarap kuhanin kung basta lang binigay sa'yo. Iba yung pinaghirapan mo eh. Iba yung, parang na, doon nakita ko yung value of money, value of work, parang yung value ng pagtupad. Parang pag hindi mo tinupad ng ayos yung tungkulin mo, hindi maganda yung resulta. Pag hindi ka nagtrabaho, hindi rin maganda yung resulta. Kasi po, ako nung bata ako, parang isang hingi ko, nakukuha ko. So, nung nawala sila, parang kailangan ko, kailangan ko magbago. Kailangan ko patunayan sa sarili ko na kaya ko. Kaya kong maging kagaya nila. Kung ako yung tatanungin ngayon na yung parang anong future sa akin, sa pagdating po sa career ko, ganun. Parang gusto ko na makilala ko na, na uh, magaling na chef. Hindi man ako kasing galing ng mga nauna, pero eh, kaya ko ipagmalaki. Kaya ko ipagmalaki ng magulang ko, ng pamilya ko. Pagdating po sa pananampalataya, pinakamahalaga sa amin, pagtupad, iglesia, hindi po yan nawawala. Laging tinuturo, lalo nila Lola, huwag niyong kalilimutang sumamba, huwag niyong pababayaan yung tungkulin niyo. Lagi panalangin, hihingi kami ng panalangin po pag may itatayo ako. Halimbawa, ito, humingi po ako ng panalangin. Hindi, parang sa akin ay inihahandog ko siya na parang hindi para sa pansarili kong kapakanan eh. Sabi ko nga, di ba, ang gusto ko po is yung kapurihan sa kanya pa din. Kung magtagumpay ito sa kanya kapurihan, hindi ko naman pwedeng akin-akin. Hindi po kasi, paano kung binawi din to? Wala din naman po mangyayari. So, ang sa akin po, lagi kasama sa panata ko na tulungan niyo ako araw-araw. Kasi hindi po para sa akin eh. Una na lang para sa pag, yung para magamit ko sa pagtupad ko. Walang ibang tutulong sa'yo kung di ang Diyos. Laging hihiling, hihiling tayo, hihiling. Mananalangin, mananalangin. Sa bawat pagtupad ko po, ganun lagi siya. Lagi, subok ko yan. Para po ano yan, parang proven tested sa buhay ko yan. Kapag ka may problema po ako, especially yung pang sarili personal problems ko, iniiyak ko na lang. Parang nakaka-lift up siya ng, ng feelings after mong manalangin. Na alam mong pinakinggan ka, alam mong uh, dininig ka ng Ama.